Si Attorney John Rex Laudiangco, makakasama ho natin. Alam niyo naman, uh, Lent Week ngayon, kumustahin natin yung Comelec, uh, yung mga issue, balita. Attorney, live kayo sa R M N D Z X L Manila, si Lourdes po ito.
Magandang hapon po, Ma'am Lourdes, sa lahat ng taga-subaybay ng R M N D Z X L.
Mm.
Good afternoon po.
Attorney, may nangangampanya ba kahit na Lent Week?
Ah, may nangangampanya naman po at allowed naman po hanggang Miyerkules Santo ang bawal po.
Okay lang yun.
Paalala sa ating mga kandidato at taga-suporta, bawal po mangampanya April seventeen, Maundy Thursday, at April eighteen, Good Friday. Pagdating po ng April nineteen, yung Black Saturday, pwede na po bumalik na kayo sa kampanyahan.
Ulitin ko lang, sir, ha? Hanggang bukas pwede.
Pwede pa po. Bawal po Huwebes Santo, Biyernes Santo, pinagbabawal po ng Omnibus Election Code ang pangangampanya dyan. At kung kayo'y mangangampanya, eh maaari po kayo makasuhan ng election offense. Kasong kriminal po ito na maaari magdulot ng pagkakakulong ng isa hanggang anim na taon, pagkakatanggal po ng karapatang bumoto at perpetual disqualification to hold public office.
Oo. Okay, eh paano naman halimbawa, nagkita lang kami ni Mayor, uh, running Mayor John Rex Laudiangco sa isang beach. Ako'y kumama, kumamay, lumapit ako sa, sa, sa ano mo, Mayor John Rex, sa cottage, nagkamay ako.
Ay, hindi.
Paano ba yun?
Ay, hindi naman po, normal naman po sa Pilipino ang pagkikipag-interact sa kapwa, no?
Ah, okay.
Talaga nakikipagkapwa po tayo. Ang sinasabi po natin dito, tahas ang pangangampanya, isama niyo na po yung pagmamotorcade, pagkakabit ng mga posters, pagpabahay-bahay, pag-akyat sa entablado, paggawa ng speeches at iba pa.
Mm.
E maaari po ba mangilin muna tayo, sumunod po tayo sa batas?
Okay, at least malinaw, attorney, walang problema kung napadaan lang, oy, kumusta, ah, kumakandidato ako. Pero ang mali, may motorcade, nagkakabit ng mga posters, nagbabahay-bahay.
Opo, tama po yan.
Okay, oo.
At kung sasadyain na baka po nagkakalahat, kinamayan na, eh parang nangangampanya na rin po kayo.
<laughs> Oo nga, baka lahat ng ano, ng mga, alam mo naman sa beach, lahat ng mga cottages, pinasok na rin niya.
Hindi naman po gano'n, opo. At hiling din po namin yung mga mamamanata pong kandidato, mga magsisimba, magbisita iglesia, kung pwede po, tutok na lang po tayo sa panalangin at panata natin. Huwag po sana natin gamitin ito para sa advantage natin sa pangangampanya.
What if sa mga simbahan may mga posters akong ilagay? Uh, ito ay, aha.
Naku, pangangampanya po yan. Yung paglalagay ng mga campaign materials, whether online o dito physical, ay yan po ay pangangampanya at bawal po yan.
Mm. Okay, malinaw po, attorney, kasi pagkakataon ito na yung mga botante babalik sa kanila mga probinsya at syempre magpapakitang gilas si candidate.
Opo, yung mga nakalagay na mga posters po, campaign material sa tamang kalalagyan, common poster areas, mga bahay na pribado na nailagay bago po yung ban, yung ating April seventeen at eighteen, eh wala naman pong problema yan.
Oo.
Pero yung paglalagay po ng campaign materials April seventeen at eighteen, yan po ay pinagbabawal.
Mm-mm. Okay. Pangalawa po, nakapagsumite na ho ng mga sagot. Ito mga napadalhan niyo po ng mga show cause o ng mga ano ba, uh, explanation, show cause order dahil po sa mga kabastusan na mga binabanggit po nila sa kampanyahan.
Meron pong ilan na nakasubmit na, meron po kaming hinihintay pa dahil hindi pa naman po umaabot dun sa deadline, ano? At asahan niyo po ang mabilis na pagsagawa ng rekomendasyon ng Task Force Safe dun sa mga nakasagot na.
Mm-mm. Maari ho bang pangalanan na, attorney, yung nakasagot na?
And yun po si Attorney Sia, isa sa nakasagot na, si Governor Unabia po, eh, nakasagot na rin po.
Okay. Oh, may isa pa, then may isa pa sa Pasay, di po ba?
Tama po, kapapadala pa lamang po nung kanyang uh, show cause order. So bibigyan po natin siya ng tatlong araw. Tandaan po natin, yung tatlong araw po na yan, calendar days po yan. Ang pagkakaiba lang, halimbawa, pumatak yung ikatlong araw ng Saturday, Sunday, or holiday, the next working day po ang deadline po niyan ayon sa ating civil code.
Okay, yung mga natanggap niyo po, ilang linggo pa ho yung bubunuin nitong explanation nila para malaman po namin yung result ng inyo pong decision?
Ay, hindi na po ma- hindi na po magtatagal dahil ang utos po at ang atas ng ating Commission en Banc, resolbahin maigi. Kung mauwi ito sa pagsasampa ng kaso, gawin ng mabilis ng sa gano'n, may pagkakataon po ang Commission en Banc na i-resolve po lahat yan.
Okay, pero hindi po kayo magde-decide na hindi ka na pwedeng kumandidato dahil bastos ka, hindi ganon?
Nako, hindi po. Kailangan may due process. Tandaan po natin, kailangan magdulot po ito ng isang petition for disqualification o kaya election offense. Kailangan may due process, may proseso po yan.
Okay. Ano po mga pinakahuling balita, attorney, sa overseas Filipino voting? Matumal ba? Okay naman.
Tama lang naman po, nakikita namin more than fifty-eight million na po nag-enroll. May mga bumoto na, bagamat hindi namin masabi ang bilang dahil bawal po ito. Sana po pagkatapos ng Holy Week, alam namin, dadami pa ang mag-e-enroll, dadami pa ang boboto. Yes, may mga challenges, may mga problema, pero wag po kayo mag-alala, nakahanda po ang COMELEC na tulungan kayo makapag-enroll sa sistema. Nakahanda rin po ang iba't ibang embahada at konsulada na tumulong sa inyo kahit pa wala kayong gadget, meron po kami sinet up na kiosk. Kung may problema po, sana may mga nakikitang katanungan, instead na sa social media magtanong, direkta niyo pong tanungin ang COMELEC, direkta na pong tanungin ang embahada at konsulada at nakahanda po kami sagutin ang inyong mga katanungan.
Anong bansa po ang ma- marami sa ating mga kababayan ang bumoto na, attorney?
Marami po sa Hong Kong, Singapore at sa Middle East po. Yan po yung pinakamaraming bumoto na.
Okay, ang matumal.
At doon po sa mga bansa na medyo may kalayuan po, katulad sa Amerika, hindi pa po masyado. Pero meron naman po mga bumoboto na. Inaasahan naman natin siguro, tinitignan lang nila yung sistema. Pero pag nakita naman po nilang gumagana, eh mag-e-enroll at boboto po sila.
Oh, ano po yung pinaka-concern ng ilang mga kababayan natin about online, overseas?
Nak- Uh, nako, yung kumakalat po ngayon ng mga videos na sinasabi nila, bakit dun sa ballot review may nakikita akong ibang pangalan, tapos ang dami-dami mga numero.
Mm.
Alam niyo po kasi talagang sinadya yan ng COMELEC. Yung pong script na nakikita niyo, yan po yung encoding o encrypted ballot image ninyo. Hindi po kasi namin pwedeng ipakita muli yung balota kasi ang mangyayari po niyan, eh may kukunin na device, pipicturan, ipapakita at magiging gamit sa vote buying. Yan po yung iniwasan natin. Pero makakaasa kayo, yung nakita niyong encryption, yung mga pangalan, una sa lahat, nandun lahat ng pangalan ng mga kandidato. Ikalawa, in random po yan. Hindi yan sunod-sunod dahil pag sunod-sunod, di makikita nyo na paano binoto. At naka-embed po dun sa encryption na yan, yung inyong binoto.
Mm-mm.
Talagang yan po ay machine readable. Hindi po yan nababasa ng ating mata. Hindi nyo po makikita dyan alin ang binoto at hindi. Pero magtiwala po kayo, yung pagkaka-encrypt na yan, permanente yan. Yan ang equivalent ng inyong balota. At pag dumating sa punto mag-audit, maipapakita po natin yan ang katumbas ng inyong balota at tama ang pagkaka-record at pagkakabilang ng boto dito.
Oh, pero bakit naipapakita po sa social media yun? Hindi ba bawal yun?
Yun nga po ang sinasabi namin, hindi po dapat ginagawa. Pero sige na po, kung nais nilang ibalita, ang sa amin lang, kung magpapakita, sana ipakita ng buo, ipakita ng totoo. Nangyari po kasi pinapakita lang yung unang bahagi.
Oo.
Sabi niya, o bakit nandito tong pangalan na to? Eh bakit hindi ko to binoto? Hindi naman po kasi nagpapakita ng eksaktong binoto nyo. Yan ay yung encryption ng inyong balota at nakasama po ang lahat ng kandidato dyan. Hindi po natin mababasa yan ng mata. Programa lang po at makina ang makababasa niya. Pero panghawakan niyo po yan. Nakikita niyo mga pangalan, nakikita niyo mga letra at numero. Dahil yan ang direct equivalent ng inyong balota. At pagkatapos po ng halalan, pwedeng hugutin muli ang inyong balota para maimprenta at mabilang ng mano-mano.
Nawawala raw po yung kanilang mga pangalan.
Naku, simple lamang po yan. Eh baka naman po kaya kayo nawala, eh na-deactivate po kayo kasi hindi kayo bumoto ng dalawang halalan na magkasunod.
Tama.
Eh batas po ang nagtatakda, Republic Act eighty-one eighty-nine, na kailangan ma-deactivate kayo. Kaya nga po hiling namin nung panahon ng registration, alamin nyo ang estado ng inyong registration nang sa gayon, eh kayo po ay makaboto. Baka po yung iba dati, eh local voter, pumunta sa ibang bansa, hindi naman nagpa-convert o nagpalipat ng kanilang pagboto as overseas. Eh talagang mawawala po kayo dyan. O kaya naman po yung mga dati na, na lumipat na ng mga lugar, eh hinahanap nyo doon sa bagong jurisdiction yung lugar nyo. Dati, dati nasa kayo Estados Unidos, ngayon po eh nasa Espanya kayo.
Mm-mm.
Eh talagang kahit ano po gawin natin, hindi makikita sa Espanya ang inyong pangalan po.
Pero meron ba halimbawa, uh, nagawa naman nila lahat? Anong solusyon doon, attorney?
Nako, ganito po yan. Kung talaga pong nagawa lahat at ikaw'y verifikado na, in, na ikaw ay registered voter, nakikita po namin, imposibleng mawala ang pangalan mo. Kung sakali man, may problema talaga, pumunta po sa embahada o konsulada na nakakasakop sa inyo. Meron silang database, makikita kung rehistrado ka. Pangalawa, eh magpatulong ka na po doon paano mag-enroll gamit ang iyong gadget o kaya po yung laptop na pinadala namin sa kanila. Napakaraming paraan po humingi ng tulong kesa po mamroblema lamang.
Open na ho ba yung election finder natin, attorney, yung name finder natin?
Na hindi pa po. Ito po i-up namin two weeks before the election. Ito po isa sa depensa laban sa hacking.
Mm-mm.
Kasi alam niyo naman po, thirty-eight million plus na hacking attempts po.
Oo.
Araw-araw ang tinatanggap niya. Kaya po yan, inililimitahan natin yung period kung kailan ma-access.
Okay. Uh, ulitin ko lang, attorney, ha. Uh, wala pang election finder or name finder ng COMELEC. Uh, hindi pa isinasa publiko yan.
Hindi pa po, hindi pa po.
Okay, oo. Para malinaw lang po, baka mamaya may ibang mga lumitaw.
Opo, sa Mayo po natin nilalabas yan, dalawang linggo bago maghalalan.
Oo. Okay. Ano po yung mga pinakahuling lugar na inilagay po dito po sa areas of concern? Isinama ho ba yung uh, pinaka-latest, yung pamamaril? Na, ito ba election-related concern dito kay um, Kerwin Espinosa?
Ay, hindi po, hindi po naisama dahil lumalabas po sa paunang investigasyon ng P N P, hindi po siya election-related. Ito po ay medyo personal at ibang uh, ugat. Ang naisama po sa COMELEC Control, bagong-bago lang po, kanina lang umaga na ideklara ay ang Buluan, Maguindanao del Sur. E, dalawa na po ang naka-COMELEC Control, kasama na yung Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte.
Para malinaw, ano, bakit po hindi nakasama yung ano, yung kay Espinosa, attorney?
Dahil lumalabas po sa paunang investigasyon, hindi po election-related ito, bagamat kandidato ang involved, hindi po election-related.
Oo. Kahit hindi ho, eh, pero nangyari po siya while nasa campaign, um, uh, gitna ng kanyang pangangampanya.
Eh, hindi naman po yun lamang ang basihan. Kailangan po kasi ang punot dulo ay halalan.
Oh.
Opo.
Okay. Ano po ang uh, mga pinakahuling balita pa rin dito po sa uh, vote buying, attorney?
Sige po.
May mga nakakarating pa rin ba?
Tuloy po ang, tuloy po ang investigasyon sa mga nauna ng reklamo at kung meron po, hinihiling pa namin na ipadala po ang ebidensya. Tulungan niyo po ang COMELEC, pananatilihin namin confidential ang inyong impormasyon.
Oh. Attorney, noong panahon ba nung nakaraang administrasyong Duterte, may mga ganito na yung halimbawa, uh, medyo green ang iyong mga sinasabi. Nagpapadala na ba kayo noon ng mga ano, ng mga show cause order?
Hindi po, ngayon lamang po ito, no?
Ah, oo.
Dahil nga po in-intensify ng COMELEC ang aming efforts para gawing maayos at ligtas yung ating pangangampanya. Uh, ako po ay may uh, limitadong oras na lang, kaya po maraming salamat po, Ma'am Lourdes.
Aha. Salamat, attorney. Salamat, salamat.
Apo, humihiling po kami na patuloy po natin ang pagsama sa COMELEC sa paghahanda at sana po makilahok at uh, sumali po tayo sa halalan.
Uh, thank you.
Maraming salamat po.
Salamat, salamat, salamat.
Mabuhay po kayo.
D Z X.